Janine Gutierrez, nagsisimula na naman na bumanat matapos kumalat ng issue ngayon ni Kim Chiu at Paulo Avelino na fan service lang daw umano ang meron sa dalawa. Dahil nga trending ito sa social media, naglalabas na ng mga hate comments. Pinagtatawanan din ang aktres. Tila napahiya kasi ito. Kung totoo man ito, masakit para sa mga fans. Stay strong lang, KimPau. Ang dapit, ang daming pilit na sumisira. Ayon nga sa mga samot-saring komento, hindi kasi marunong magdala si Kim. From Gerald to Xian Lim. Lahat nakilala niya na dahil lang sa work. Tapos umulit pa kay Paulo Avelino na wala din siniseryoso ang babae. Yung last girlfriend niya o G F, nilibin lang tapos wala na din. Nakakatakot kung si Paulo. Sana na maging mati-, matalino itong si Kimi. Madala na sa kanyang mga nakaraan. Hindi biro ang mga pinagdaraanan. Sana lang walang masaktan sa huli. Ayon pa sa isang komento. Sa umpisa lang sweet, pag nakuha na ang atensyon ng babae, biglang magbabago. Walang love yan. Love team lang talaga ang nakikita namin. Sana matauhan na din ang mga ibang fans o supporters. Maniwala kayo sa mga nakikita naming lahat. Ayon pa sa isang komento. Ang daming red flag ni Pau. Sana matutong makinig din yung iba. Kawawa si Kim Chiu sa bandang huli. Kung ipipilit pa nila, ilan lang yan sa mga samot-saring komento. Anong sa inyo rito sa new update na naman?